Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Muli sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-17 araw sa buwan ng Abril. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, naitala ang pinakamataas na temperatura sa Metro Manila ayon sa PAGASA. Ito po ay kahapon, araw ng Martes, 36.9 degrees Celsius. Sinabi ng PAGASA, ito ay epekto ng tinatawag na urban heat island effect. Ang urban heat island effect ayon sa NASA ay nangyayari kapag ang isang lungsod ay nakararanas ng mas mainit o mas maalinsangang temperatura kumpara sa kalapit na mga rural areas. At ang difference o pagkakaiba ng temperatura ay may kinalaman sa surfaces o sa kapaligiran ng bawat environment na makaabsorb o kaya naman ay magpanatili ng init. Sinabi ng PAGASA ng heat ay mas matinding nararamdaman sa Metro Manila na nagmumula naman sa urban emission mula sa mga sementadong high-rise buildings at mga complexes. Ayon pa rin sa PAGASA expert na si Ana Solis, ang init ay natural na inaabsorb ng mga lupa o ng surface. Ito naman ay nagbabounce o umuugtol sa mga cemented walls. Para mabawasan ang epekto ng mas mainit na temperatura, sinabi ng PAGASA na ito'y maaaring maranasan hanggang sa kalagitnaan ng Mayo. Samantala kahapon din, naramdaman sa iba't ibang lugar ng bansa ang heat index na pumalo sa pagitan ng 42 at 46 degrees Celsius sa may kabuang 24 na lugar sa buong bansa, dagdag pa rin ng PAGASA. Ang Dagupan City pa rin sa Pangasinan ang nakaranas ng pinakamataas na heat index para sa araw ng Martes kahapon, 46 degrees Celsius. Kasunod ng Aparri, Cagayan sa 43 degrees Celsius, ganon din sa Aborlan, Palawan, Roxas City sa Capiz, Iloilo City sa Iloilo at Zamboanga City sa Zamboanga del Sur na nakaranas naman ng 43 degrees Celsius.
Sa pamantayan ng PAGASA, ang temperatura o ang heat index na tumatama ng 42 hanggang 51 degrees Celsius ay nasa kategorya na ng danger category at pwede itong pagsimulan ng heat cramps o pamumulikat, heat exhaustion at heat stroke. Samantala, sabi ng PAGASA, sa araw na ito, mararanasan din daw ang matinding heat index na nasa danger level. Sa Pasay City na inaasahan ng 42 degrees Celsius. Ganon din sa Laoag City, sa Dagupan, matindi muli ang inaasang heat index sa araw na ito. Sa Aparri, Cagayan, Tuguegarao City, Cagayan, Isabela, sa Clark sa Pampanga, Muñoz, Nueva Ecija, Baler, Aurora, Casiguran, Aurora, Sangley Point sa Cavite, Ambulong, Tanauan, Batangas, Coron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Puerto Princesa, Palawan, Aborlan, Palawan, Virac, Catanduanes, Masbate, ganon din sa Camarines Sur, sa lalawigan ng Capiz, sa Iloilo City, sa Iloilo, Dumangas sa Iloilo, Catarman sa Northern Samar, at muli Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Paalala ng PAGASA sa publiko para maiwasan ang epekto ng mataas na heat index, limitahan ang oras na nakabilad sa araw, uminom ng maraming tubig, iwasang uminom ng tea o ng tsa, iwasan ding uminom ng kape, ng soda o soft drinks at alak, gumamit ng umbrella, payong o sombrero kapag lumalabas sa init ng araw at magsuot ng mga mahabang manggas na damit kapag lumalabas. At itakda ang oras ng heavy-duty activities sa mga lugar na mas malamig ang temperatura.